At ngayon, isang bagong gawain. Gumawa ng cake para sa kaarawan.
O sige, simulan natin sa mismong cake. Wow! Gagawa rin ako ng isang bagay. Wow, ang bango talaga.
Hmm. Gusto ko rin gumawa ng cake. Sandali.
Hindi ito gumagana. Sige na. Hmm, oh, tapos na. Hmm, hmm, may naisip ako. Kukuhanin ko lahat ng piraso ng cake. Ipapatong ang mga ito sa isa't isa. Magdagdag ng kaunting cream.
Ngayon, kumuha ng spatula at gamit ang kaunting magic, magiging maganda ang cake. Gumana ito. Tingnan mo ang nakuha ko dito. Maraming maliliit na bato. Oh, may tsokolate sa loob! Ang sarap! Ayusin natin ang dekorasyon ng cake.
Mukha itong berdeng bundok. Well, magpapatuloy na tayo.
Pagbuhos ng soda sa isang espesyal na hulmahan.
Ngayon, oras na para sa gelatin. Hinahalo ang lahat. Tada! May jelly na tayo. Kumuha ng kutsilyo at hinihiwa sa tamang hugis.
Kailangan ko ng mga kristal na esmeralda. Talagang perpekto. Wow! Gumana ito! Handa na ang lahat!
Tingnan mo ang cream na ito. Hoy! Tinamaan mo ako sa mukha, kaya kakainin ko ang perpekto mong cake para dyan, Britney.
Ano ang iyong...
Tapos na? Perpekto na sana? At sinira mo ang lahat. Alam mo ba, hindi kita patatawarin. Uupo ka dito ng nakapirmi. Tama lang sa'yo. Kailangan kong ayusin agad ang cake ko gamit ng kaunting cream. Ayos, medyo mas mabuti na.
At ngayon, kailangan ko ng mga diamante. Ang gaganda nila!
Wow! Ang cake ko ay kumikinang. Ngayon, kailangan natin ng mga snowflake. Idedekorasyon ko ang cake ko gamit ang mga ito. Well, isa ay sapat na.
Paano mo ito nagustuhan? Naisip ko rin ang isang cool na ideya, ang pagputol sa gitna ng cake. Ngayon, kailangan ko ng mga ruby. Ilalagay ko ito sa loob. Hoy! Anong ginagawa mo, Brittany? Well, ang cream ay medyo okay lang. Wawasakin kita? Oh, natunaw ko si Liv. Makakagalaw na ako. Oops. Oh, ha! Para sa'yo ito. Ano? Naku. Ano ang nagawa ko?
Wala ka ng oras!
Sige, magmamadali na ako ngayon. Natutunaw na tsokolate. Oo, perpekto. Ibuhos ang tsokolating icing sa ibabaw ng cake. Ang ganda tingnan. Pula ang buong cake. Ngayon, nagdadagdag ng ilang kristal. Gamit ko ang malalaking chupa chips na ito. Mayroon na akong mga caramel na rubies ngayon at pinalamutian ko ang aking cake. Kamangha-mangha. Chef! Subukan mo ito.
Magaling! Matagal ko nang hinihintay ito. Gusto kong simulan sa cake ni Britney. Subukan natin. Aba, masarap ito! Naging maganda ang cake. Kumusta naman ang kay Phoebe? Napakaliwanag nito.
Kakagat ako. Medyo kakaiba sa loob. Ew!
Sunog ito! Nakakadiri! At ano ang naisip ni Liv? Ang kanyang cake ang pinakamalikhain.
Wow, ang sarap nito. Ito ang pinakamaganda. At paano naman ang mga esmeralda? Mo, jelly. Gustong-gusto ko rin ito. Panalo si Liv.
Oh, akin ang tagumpay. Ang saya ko. Ay! Ngayon, gusto ko ng mga pancake.
Magandang ideya. Alam ko na ang gagawin. Mayroon akong pancake batter na nakaimbak. Magprito tayo ng isang tumpok ng pancake. Mahusay! Naging perpekto ito.
Ngayon, kailangan ko ng pulot. Oo, oh, mahirap itong buksan. Hindi ko kaya.
Lola, mag-ingat ka!
Oh, ibigay mo na. Hindi ko matiis na makita kang nahihirapan. Hmm, ayan na. Handa na.
Well, Brats, salamat. Ngayon pwede ko nang ibuhos ang pulot sa mga pancake at ang pulot sa katunayan ay napaka-healthy. Tapos na ako.
Nakapagluto na ako ng isang pancake. Mas madali pa ito kaysa sa inaakala ko. Gumawa tayo ng isang buong tumpok. Sapat na. Shmmm, shmism, mazimishmam. Ang tsokolate kong sapatos. Tingnan mo kung gaano ito kaperpekto at masarap. Aba, aba, aba. Ilalagay ko ang mga pancake sa sapatos. Hmm, maganda. Ngayon, kailangan natin ng blueberry syrup sa lahat. At syempre, mas marami, mas mabuti. Lahat para kay Vivian. Nagdedekorasyon gamit ang blueberries. At tapos na ako. Ano sa tingin mo sa ideya ko? Sa tingin ko, ito ay astig at nakaistilo.
Kasi simula ko pa lang, ang mga pancake ko ay magiging kulay rosas at hugis puso. Subukan natin ito.
Well, handa na ang aking mga pancakes. Pwede ko na itong ilagay dito. Tingnan mo yan. Hindi lang ito isang plato. Kaunting pulbos na asukal sa ibabaw, ilang bulaklak, lahat ay perpekto. Vivian, handa na kami.
Wow! Ginawa mo ba lahat ito para sa akin? Excited ako! Gusto kong simulan sa mga pancake na hugis puso. Mmm, ang galing! Gusto ko ito. Masarap! At ano ang meron tayo dito? Mukhang pancake ni Lola. Sila ay natatakpan ng pulot. Ang galing! Wow! At anong klaseng kagandahan ito? Pancakes sa sapatos. Napakagandang ideya at napakasarap. Pwede ko bang kainin ang sapatos?
Subukan natin ito. Oh, oo, tsokolate ito. Gusto ko talaga ang ideyang ito. Bratz, ikaw ang panalo.
Alam ko na yon.
At ngayon, gusto ko ng burger. Gutom na gutom ako. Tignan natin. Isang bathtub na may manika.
Kailangan nating magbuhos ng tsokolate syrup dito. Mahilig ako sa tsokolate. Ang sarap. Isinasawsaw ang tinapay sa tsokolate. Dapat itong natatakpan ng buo. Gusto kong gumawa ng matamis na burger. Sige, simulan na natin ang pag-assemble ng burger mismo. Nilalagyan ng Nutella ang bun. Tapos isang cookie. Isang dahon ng salad. Ano?
Lola, sa'yo ba ito? Hindi ko naman talaga ito kailangan.
Kailangan ko ng Kit Kat bar. Mas masarap ito. Pagkatapos ay mga gummies at ang pangalawang bun na may Skittles sa ibabaw. Ayos, ang perpektong chocolate burger. Ah! Ah, Lola, binabato mo ako ng tinapay.
Well, nagtatrabaho ako. Lagyan natin ng keso sa loob ng tinapay na ito. Tapos kamatis, sibuyas, at isang karne, syempre. Dagdag pa ng keso.
Ooh, masarap.
Salamat, mahal, sa pagtulong sa akin. Oh, ang sweet mo. Isa pang patong. At tapos na.
Isa pang piraso ng keso, isang plato. Oh, oh, teka. Oh, Lola. Oh, masama yan. Oh, wala akong sinabi. Tahimik na lang ako.
Tapos na ako. Oh, ano yon? Para sa akin ito. Kailangan ko ito para sa burger ko. Aba! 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 Mayroon tayong cheese sauce. Ibuhos ito sa molde na ito. Rosie, dapat kang maging excited para dito.
Yay! Gutom na gutom ako! Masusubukan ko na rin ang mga burger mo. Oh, oh, oh! Napakaiba nito! Ang ganda! Subukan natin!
Masarap! Talagang gusto ko ito! Mm, gusto kong subukan itong isa sa gitna. Mukhang ang laki! At tingnan mo kung ano ang nasa loob. Wow! Mmm, masarap. Ah, ano? Plato? Ano ang ginagawa nito sa burger ko? Hindi pwedeng yan.
Oh, paano nangyari yon?
At ang huling burger na natira.
Wow! Mukhang matamis. Oh, wow! Ang sarap! Ito ang talagang panalo. Oo, sa akin ang tagumpay.
Gawan mo ako ng cake ngayon.
Siyempre, ito ang paborito kong putahe. Sisimulan ko ng ikabit ang cake. Maraming cream at maraming layers. Maganda. Cream sa mga gilid. Chocolate ang flavor. Gumagamit ng spatula para pantayin lahat. Magaling na trabaho. Kumuha ng takip ng pinggan at takpan ng cake, pisilin ng mahigpit at yugyog mula sa kaliwa't kanan. Ayan na. Oh! Tingnan mo yan! Isang makinis na kalahating bilog. Ngayon, ilang Oreos. Dinidekorasyonan ng cake. Oh, tingnan mo yon. Mayroon tayong pagong. Maganda. Lola, anong palagay mo?
Eh, hindi masama, pero gagawin ko pang mas maganda. Inaalis ko ang sobra mula sa cake. Ayos! Gumagawa ako ng ulo at buntot. Sunod, kailangan natin ng tsokolate. Kailangang tunawin ito. Tingnan mo yan. Maayos, itong natutunaw. Ibinubuhos ang tsokolate sa ibabaw ng cake. Hindi ka pani-paniwala. Lahat ay naayon sa plano. Ikrabay ito sa lahat ng dako. Maganda. Susunod, gagawa tayo ng mga balahibo para sa isang manok. Napakaganda! Talagang perpekto! Siyempre, hindi namin kakalimutan ang mga detalye. Oo, napakaganda niyan! At bawat manok ay dapat may sorpresa. Tadam! Nagawa ni Lola.
Ano ang dapat kong gawin? Tama. Kailangan ko ng tsokolate syrup. Ibuhos ito sa ibabaw ng cake. Hindi kailanman sobra ang tsokolate. Gamitin natin hanggat maaari. Ayos! Kumuha ng spray can na may freezing effect. Isprayan ng cake. Dapat itong tumigas na tsokolate. Kailangan natin ng mga tainga. Tingnan mo. Ito ay kuting. Magdagdag tayo ng mga bulaklak, bigote, at... Perpekto! Napapasyak ako! Ginawa mo ba talaga lahat ito para sa akin? Gusto ko itong tikman. Simulan natin sa cake na kuting na ito. Ang kulay ay makulay, masarap at matamis. Tuloy na tayo. Alin ang pipiliin ko? Alam ko na, itong cake na pagong. Astig ang mga dekorasyon na Oreo. At ang mismong cake? Hmm, medyo basic, pero hindi masama. At tingnan mo ang manok na ito. Astig! Subukan natin ito. Ang sarap talaga. Sandali, tsokolating itlog? Wow! Ano ang nasa loob? Walang paraan, isang laruan. Ang galing. Alam ko na, si Lola ang panalo.
Talaga? Oo, salamat dear. Ang saya ko.
Binabati kita.